Good morning guys! Andito ako sa aking garden sa labas. Ayan po ang aking mga kamatis. Marami na pong mga bunga. Ayan guys. Ayan, hitik sa bunga again. Ayan, lalo silang dumadami guys. Ayan, lahat yan ay cherry tomatoes. Ayan, pag konting pula lang kinukuha ko na po at kinakain, hinugasan at kinakain. Yan po ang aking ulam kasama yung isdang pinirito. Sobrang nakakatuwa po pag may mga halaman sa labas. Ayan lang. Wala po akong trabaho kaya makapagtanim po ako. Kaya ayan po ang aking libangan. Yan, ang sarap sa pakiramdam, marami kang ano, halaman na inaalagaan. Kahit walang work, yan po ay makatulong sa ating katawan para hindi tayo hihina. Ayan. Kaya kung meron kayong mga espasyo dyan sa inyong kabahayan, yan pwede kayong magtanim. At may maha-harvest po kayo. Kahit sa paso lang, pwede po kayo magtanim ng ano, ng kamatis, talong, uh, sitaw. Yan. At uh, ampalaya, meron rin, pwede rin. Yan, dito yung sa kabila, itong kamatis ko. Sa kabila po itong espasyo. Yan, sobrang dami nila guys. Binabawasan ko po ng dahon sa ilalim para lahat ng sustansya ay pupunta doon sa kamatis. Ayan po ang na-harvest ko ngayong araw. Ayan. Napakarami nila. So maraming salamat guys sa suporta. Ayan po ang aking garden. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless. I love you all. Bye guys.